Hello guys, papakita ko sa inyo ang kagandahan ng Kyowa Electric Grill. Actually, nagamit na namin ito isang beses nung uh, birthday nung pamangkin namin, nung apo namin sa pamangkin. And then, today is another birthday na naman ng apo sa pamangkin.
Shout out kay Van Hazel Pinutilco.
Shout out kay Van Hazel Pinutilco. Yan, ito ay may grill. At ito yung heating element niya. Yan yung umiinit pagka isasaksak mo. Tapos, meron din niyang salo. Yung mga tumutulo mula dun sa iniihaw. Yan. Para hindi babagsak sa sahig yung mga katas-katas ng mga iniihaw. Yan. For the second time, magagamit natin siya uli. So, sana gumana siya.
Ito yung pinaka-frame niya, plastic na magandang klase and hindi natutunaw sa init. Actually guys, itong Kyowa electric grill is two thousand watts. Kaya kung four to five hours ka nag-iihaw, para ka rin gumamit ng aircon, so malakas siya sa kuryente. Since nagagamit lang naman siya pag may occasion, okay lang din naman. Kung paminsan-minsan lang. Mas maganda kasi itabi yung gamit kapag malinis. Ayan, ito yung binabad natin kanina. So, ginamitan na natin ng Scotch Brite. Then, lalagyan natin ng dishwashing liquid para mas madaling matanggal yung stain. Hindi naman siya masyadong madikit na dahil naibabad na rin siya kanina. Ayan, magmumukha na uli siyang bago pag malinis na. Ayan, prepare na natin siya para mailagay sa box. Ayan. Ayan. Ayan, okay na siya. Guys, kung nagustuhan niyo ang video na to, so please like, comment, share, and subscribe.